Kinabukasan, pagkagising ko, agad kong binuksan yung bintana at hindi ko napigilan na mapahikab ng todo. At nag-unat-unat din ako. Feel ko baka bigla na lang bumigay yung mga buto ko kasi hindi sila nakakatikim ng exercise. Wow! Pero nagulat ako nang biglang may batong binato sa bintana ko at may papel na nakabalot dito. Agad akong dumungaw sa bintana at nakita ko ang isang batang lalaki na kumakaripas ng takbo papalayo. Hoy! Bumalik ka dito! Sigaw ko. Pero patuloy lang sa pagtakbo papalayo yung bata hanggang sa lumiko na siya sa kanto at hindi ko na nakita. Hindi ka makakatakas sa akin! Sigaw ko pa pero bigla akong napatigil nang ma-realize ko na nakatingin sa akin yung mga taong naglalakad sa kalsada ngayon. Wah! Carmila, gumagawa ka na naman ng eksena. O giliw ko, miss na miss na kita. Sana lagi kitang kasama. At dahil sa kahihiyan, nagkunwari na lang akong kumakanta. Napangiti naman yung mga tao at nagpatuloy na sa paglalakad. Gosh, boses palaka pa naman din ako. Nakiri nila yon. <laughs> Ano ba yan, Carmelita? Ang aga-aga nagsisigaw ka dyan sa labas. Narinig kong saway ni Madam Olivia. Napangiti naman ako at nag-peace sign. Napailing-iling naman si Madam Olivia at umalis na rin. Wow! Buti na lang hindi na siya masyadong matanong ngayon. Hays! Napuko naman ng atensyon ko yung bato na binaluto ng papel na sanhi ng palengkerasin ko kanina. Agad kong pinulot yung papel na may bato at binasa kung anong nakasulat doon sa papel. Sinigurado ko na na makakarating sa iyo ang mensahe kong ito. Kaya pasensya ka na kung nagulat ka sa paraan ko kung paano ko ipaabot sa iyo ang sasabihin ko. Gusto ko sanang magkita tayo sa Plaza Santo Tomas at ipapasyal kita kahit saan mo gusto. Huwag kang mag-alala. Pinaalam na kita kay Madam Olivia kaninang madaling araw. Hihintayin kita roon. Aasahan ko ang pagdating mo. Oo nga pala, huwag ka rin sana magalit kay Bugoy kung sakaling masira niya ang bintana nyo. Jay. Oh my gosh, totoo ba ito? Kinurot-kurot ko ang sarili ko. OMG, totoo nga, hindi ako nananaginip.
Agad akong naligo, nagbihis ng bongga at nag-ayos ng bonggang-bongga. Nagpasama naman ako kay Ninita papunta ng Plaza Santo Tomas kasi di ko alam kung paano pumunta doon. Dinahilan ko na lang sa kanya na hindi kasi ako gala at lagi lang ako nasa bahay. Pagdating ko doon, wala pa si Juanito. Masyado na ata ako napaaga. Sige, una na ako. Tandaan mo dapat maging kaibig-ibig ka kay Ginoong Juanito. Paalam ni Ninita tapos kumaway-kaway siya sa akin habang nakangiting tumatakbo papalayo. What? Iniwan niya talaga ako dito mag-isa. Huhu. Shucks, paano kung may stranger na lumapit sa akin at kidnapin ako? Nagulat ako nang biglang may humawak sa balikat ko at dahil sa panik, agad kong hinawakan yung kamay niya at binaliktad iyon. Pero naistatwa ako nang makita kong si Juanito pala yung humawak sa balikat ko. Aaray! Reklamo niya. Agad ko namang binitawan yung kamay niya. Wow! Mukha namang hindi nabali yung buto niya. Kaibig-ibig ba yung ginawa ko? Hays, nakakaluka. Bagsak na ata ako. Pasensya ka na, Ginoo. Akala ko. Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang hinawakan ni Juanito yung ulo ko. Huwag ka nang yumuko ng ganyan. Hindi rin ako sanay na ganyan ang iyong pananalita. Sabi niya habang nakangiti. Napatulala naman ako sa kanya at nanlaki yung mga mata ko nang ilapit niya yung mukha niya sa mukha ko. Mas gugustuhin ko makasama si Carmila ngayon. Dagdag pa niya sabay ngiti at kindat sa akin. Dugdug, dugdug. I can't fight this feeling anymore. Nandito na tayo. Masayang tugon ni Juanito tapos agad siyang bumaba sa kalesa at inilahad niya yung palad niya sa tapat ko. Hinawakan ko naman yung kamay niya at bumaba na din sa kalesa. Kaso nagulat ako kasi hindi niya binitawan yung kamay ko. Napatingin naman ako sa mga kamay namin na magkahawak ngayon. Masyadong maraming tao dito. Baka maligaw ka at isa pa, alam kong unang beses mo palang makarating dito. Nakangiting bulong ni Juanito. Tapos hinawakan niya ng mahigpit yung kamay ko. Pero, tara na. Excited niyang sabi at nagsimula na kaming lumusong sa madaming tao na busy sa pamimili ng mga paninda dito. Napatingala naman ako sa karatula na nakasabit sa itaas. Binondo. Oh my gosh, nasa Binondo kami. Ang kilalang Little Chinatown dito sa Manila.
Kaya pala puro pula at decorations pang China ang nakikita ko sa buong paligid. Wow! Grabe! Naalala ko na madalas kami pumunta noon dito nila Daddy, Jenny at Emily para makiselebrate ng Chinese New Year. Napatigil naman si Juanito at dahil magka-holding hands kami, napatigil din ako. Gusto mo bang tikman yon? Tanong niya sabay turo dun sa bagong lutong siomay, kikiam at siopaw sa gilid. OMG! Hindi ko mapigilang mapangiti ng bongga at agad akong tumakbo papunta dun sa siomay vendor. Binibini, ikaw tikim aking tinda. Sigurado swerte dadating buhay mo. Nakangiting sabi ng lalaking Chinese vendor. Hindi ko rin mapigilang mapangiti. Nakakahawa din yung ngiti niya. Payat, sobrang puti at sobrang singkit ng Chinese vendor na sa tingin ko ay nasa edad 30 lang. Maari din ba akong bumili o pangswertehin din ako sa buhay? Narinig kong tanong ni Juanito habang nakangiti din ng todo dun sa Chinese vendor. Oo, sigurado swerte buhay mo, lalo swerte pag-ibig mo. Sagot ng Chinese vendor. Naramdaman ko namang tumingin sa akin si Juanito pero hindi ako tumingin sa kanya. My gosh, hanggang dito ba naman may mang-iitsyos pa din sa amin? Nakita kong kumuha na ng siomay si Juanito at mukhang iaabot niya sa akin kaya agad akong tumusok ng siomay at sinubo ko yun agad sa bibig ko. Wow, grabe, ang sarap! Sabi ko habang puno yung bibig ko ng siomay. Ikaw sarap kain, swerte magiging iyo asawa. Narinig kong sabi pa ng Chinese vendor. Napangiti na lang ako. Sabay lunok ng pagkain sa bibig ko. Ang sarap po ng luto nyo. Paborito ko po naman din ng siomay. Ops, what have you done, Carmila? Paborito mo ang pagkaing insect? Nagluluto si Doña Soledad ng mga pagkaing insect? Nakapasyal ka na dito sa Binondo dati? Sunod-sunod at nagtatakang tanong ni Juanito sa akin. Oh my gosh, oo nga pala. Sa panahong to, masyadong mababa ang tingin ng mga Espanyol at Pilipino sa mga Chinese. Ha? Ang ibig kong sabihin, mula ngayon, paborito ko na ang siomay. <laughs> Sabi ko kay Juanito sabay iwas ng tingin at tumingin ako kay kuyang Chinese vendor.
Ah, Manong, salamat po ah. Sobrang nagustuhan ko po yung luto nyo. Sabi ko pa sabay thumbs up. Napangiti naman ng todo si Manong Chinese vendor. Tapos nagbaybay na ako sa kanya at naglakad na papalayo. Nakita ko namang binayaran ni Juanito yung mga kinain ko at sumunod na siya sa akin. Wow, grabe na miss ko kumain ng familiar food. Naaalala ko nung bata pa ako, gumagawa ng homemade siomai si Mami at pinapamigay niya sa mga kapitbahay yung sobra. Binibini, nabusog ka ba? Nakangiting tanong ni Juanito. Napatango naman ako at nagpatuloy ulit sa paglalakad. Gosh, ang init ng pisngi ko. Hindi niya sana mahalata. Huhu. Halos isang oras din kami naglibot sa Binondo. Grabe, mas maganda at makulay pala ang Binondo noon. Ang daming masasarap na pagkain at magagandang paninda sa bawat sulok. Nagtry din kami ng mga sombrero at bilo. Natawa naman ako nung hindi magkasya yung isang sombrero sa ulo ni Juanito kasi ang laki ng ulo niya. <laughs> Ilang saglit pa napatigil sa paglalakad si Juanito. Napatingin naman ako kung saan siya nakatingin. Pinagmamasdan niya yung isang matandang lalaki na nagpipinting ng isang bulaklak. Di ba mahilig ka rin magpinta? Tanong ko sa kanya na ikinagulat niya. Tara na. Maglalakad na sana siya paalis, kaya lang pinigilan ko siya. Bakit ayaw mo na magpinta? Sabi mo imposibleng mawala yung hilig ng isang tao. Eh bakit ikaw? Pang-iitsyos ko sa kanya pero nagulat ako kasi napayuko lang siya at hindi nagsalita. Mahabang kwento at sa ngayon hindi pa ako handang alalahanin mo, Leon. Sagot niya. Napatahimik naman ako. OMG, baka na-offend ko siya. Hindi pa siya ready mag-open up.
Ayos lang yan, kahit ako marami din naman akong sekreto. Sabi ko pa tapos tinapik-tapik ko siya sa balikat. Huwag kang mag-alala, ako nga pag may problema o masamang alaala lagi kong sinasabi sa sarili ko, nalilipas din yan. Dagdag ko pa, napangiti naman siya. Mukhang nahimasmasan naman na siya. Tama, Carmela, lilipas din itong nararamdaman mo para kay Juanito. Agree. Binibini, ayos ka lang? May gusto ka bang kainin? Bulong sa akin ni Juanito. Hindi pa nag-uumpisa yung palabas sa teatro at medyo madilim dito sa loob. OMG, hindi ako makapaniwala na makakapanood ako ng live theater play sa panahong to. Gosh. Ayos lang ako. Tika, ano ba yung panonoorin natin? Tanong ko sa kanya. Nakita ko namang napangiti siya. Kahit medyo madilim dito, kitang-kita pa din yung puti ng ngipin niya. Alamat ng Rosas. Sagot ni Juanito. Hindi niya siguro nakita na napataas yung kilay ko. Ano daw? Never ko pa narinig yung alamat ng Rosas. Juanito. Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi sinaway niya ako. Shh, mag-uumpisa na. Nakangiti niyang sabi. Sayang, di niya nakita yung pag-irap ng mata ko. Nag-umpisa na yung play. Ang Alamat ng Rosas. Noong unang panahon ay may isang magandang dalaga mula sa malayong bayan ng Tarlac na Rosa ang pangalan. Bukod sa iwing ganda ay nakilala rin si Rosa na gagawin ang lahat para mapatunayan ang tunay na pag-ibig. Nakatakda ng ikasal si Rosa kay Mario nang matuklasang may malubhang sakit ang lalaki. Sa kabila ng lahat ay pinili ng dalaga na pakasal sila para mapaglingkuran ang lalaki hanggang sa mga huling sandali ng buhay nito. Gayunman ay hindi pumayag si Mario. Anang binata ay sapat na sa kanya na baunin ang pag-ibig na dadalhin niya sa kabilang buhay. Pinaglingkuran ni Rosa si Mario. Hindi siya umalis sa tabi nito. Ang ngiti niya ang nasisilayan ni Mario sa pagmulat ng mata at ang kanya ring mga ngiti ang baon nito sa pagtulog. Ang mga ngiti rin ni Rosa ang huling bagay na nasilayan ni Mario bago panawan ng hininga. Ang mga ngiti ni Rosa ay hindi napawi kahit nang ilibing si Mario at kahit nang dinadalaw ang puntod nito at pinagyayaman. Nang tanungin kung bakit hindi nawala ang ngiti sa mga labi, ay ito ang sabi niya.
Alam kong nasaan man si Mario ay ako lang ang babaeng kanyang minahal at alam ko rin na maghihintay siya sa akin para magkasama kami na hindi na maghihiwalay pa. Naging inspirasyon ng iba ang ipinakitang lalim ng katapatan at pagmamahal ni Rosa sa Katipan. Bago namatay, ay hiniling ni Rosa na sa tabi ng puntod ni Mario siya ilibing. Kakatuwang may tumutubong halaman sa kanyang puntod at kay ganda ng naging mga bulaklak. Tinawag nilang rosas ang mga iyon bilang alaala ng isang dalagang simbolo ng tunay na pag-ibig. Hindi ko namalayan na napaluha pala ako. Grabe, ang gagaling umarte ng mga gumaganap bilang Rosa at Mario. Pang best actor at best actress ang label nila. Kaya pala sign of love ang rosas dahil sa alamat ng walang hanggan at tapat na pag-iibigan nila Rosa at Mario. Buti na lang, hindi napansin ni Juanito na ang babaw na ng luha ko. Gosh! O baka hindi na lang siya nag-react kasi alam niyang mapapahiya na naman ako sa kanya. Pwede ba tayong tumigil dito? Excited kong sabi. Nasa kalesa na kami ngayon ni Juanito at napadaan kami sa Luneta. Sigurado ka? Gusto mong tumigil dito sa Bagong Bayan? Nagtatakang tanong ni Juanito. Napatingin naman ulit ako sa labas ng bintana. Kung sa bagay, hindi naman kaaya-aya at hindi rin mukhang pasyalan yung Luneta o Bagong Bayan sa panahong to. Oo nga pala. Dito pinapatay noon yung mga nahahatulan ng kamatayan. Dito rin mamamatay si Dr. Jose Rizal. Puro damuhan at malawak na lupain lang ang Bagong Bayan. Nakakalungkot pagmasdan at parang namamaalam. Ay, wag na nga lang. Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang ngumiti si Juanito at sinabihan niya yung kutsero na tumigil muna. Bumaba na siya sa kalesa at binigyan niya ako ng tara na baba na dyan, Lok. Ang lakas mo talaga sa kanya, Carmila. Napaupo naman kami sa damuhan. Lalagyan muna sana ni Juanito ng panyo yung uupuan ko, kaso nakaupo na ako. Binulsa na lang niya yung panyo at tumabi na din sa akin. Bakit gusto mo tumigil dito? Nagtatakang tanong ni Juanito. Iniisip niya siguro na weird ako kasi trip ko tumambay ngayon dito sa lugar kung saan kinakatakutan ng mga tao sa panahong ito.
Kapag nakikita ko ang lugar na ito, iba ang naaalala ko. Sagot ko habang nakatanaw sa malawak na bakanting lupain ng Bagong Bayan. Hindi ko naman masabi sa kanya na kapag nakikita ko ang Bagong Bayan ay naaalala ko ang Luneta Park na kung saan kilalang pasyalan at paboritong puntahan ng buong pamilya tuwing Pasko at Bagong Taon. Naaalala ko nung 7 years old ako habang 3 years old naman si Ginny. Dito kami nag-celebrate ng Christmas nila Daddy at Mommy. Sobrang saya namin noon. Pumunta din kami sa Manila Zoo at sa Chinese Garden. Sa tingin mo ba posibleng maging masayang lugar ito at pasyalan ng maraming tao sa paglipas ng isang siglo? Tanong ko sa kanya. Napaisip naman si Juanito at napatanaw sa malawak na lupain. Imposible iyon. Marami ng dugong dumanak at buhay na nawala sa lugar na ito. Kumbaga puno ng malulungkot na alaala at pamamaalam ang dala-dala ng lugar na ito. Sagot ni Juanito. Kung sa bagay, hindi ko naman siya mapipilit na paniwalaan ako na pwedeng maging kaaya-aya at masayang lugar ito sa future. Kahit pa maraming pwedeng magbago sa paglipas ng panahon. Kahit pa alam ko ang takbo ng historya. Minsan, naiisip ko kung ganito pa rin ba ang dapat mangyari. Kung tama ba ang umibig ako sa kanya. Kung bahagi din ba ito ng misyon ko. Ano ba ang naaalala mo sa tuwing nakikita mo ang lugar na ito? Tanong ni Juanito. Umihip naman ang medyo malakas na hangin. Ang sarap sa pakiramdam. Naaalala ko ang nakaraan ko, ang sarili ko. Sagot ko. Nakita ko namang parang naguluhan si Juanito sa sagot ko. Hindi naman niya maiintindihan na ang lugar na ito ay bahagi ng alaala ko bilang Carmila. Ang totoong ako. Sa totoo lang, kung minsan, nakakalimutan ko na dayo lang pala ako sa panahong ito. Na sandaling pinahiram lang ni Carmelita sa akin ang buhay niya, ang pamilya at mga kaibigan niya, at ang pagkakataong makilala ang mahal niya. Kumbaga hiram ko lang kay Carmelita ang lahat ng ito. Hindi ito sa akin. Pero bakit ganon? Habang tumatagal ako dito, mas lalo ko nang nagugustuhan mabuhay sa panahong to. Sunod naman kaming pumunta sa simbahan, ang Santo Domingo Church, o mas kilala ngayon bilang National Shrine of Our Lady of the Holy Rosary of La Naval de Manila. Lumuhod si Juanito at nagdasal. Lumuhod din ako sa tabi niya at ipinikit ko din ang aking mga mata. Ang ganda ng simbahan.
Hindi ko akalain na makikita ko ang Santo Domingo Church na bagong-bago sa panahong ito. Sinilip ko kung tapos na magdasal si Juanito, pero nakapikit pa din siya at taimtim na nagdadasal. My gosh! Ang laki ng Adam's apple niya, ang hot tingnan. Shucks! Karamila, huwag kang mag-isip ng ganyan. Nasa simbahan ka pa naman. At dahil sa pagnanasa ko sa kanya, agad akong napasign of the cross. Gosh, ilayo niyo po ako sa tukso, huho. Ilang saglit lang, nakita kong iminulat na ni Juanito ang kanyang mga mata. Napalingon naman ako sa kabila para di niya mahalata na pinagmamasdan at pinagnanasaan ko siya kanina. Nakakahiya ka, Carmila, huho. Bigla naman ako natuod nung magsalita siya. Alam mo ba noong nag-aaral pa si Santo Domingo sa pagkapare, ibinibinta niya ang kanyang mga libro upang ipamigay ang perang nakukuha niya rito sa mga mahihirap na nagugutom noong panahon ng taggutom. Isinakripisyo rin niya ang sarili niya upang pakawalan ng isang alipin. Isang araw, nakakita siya ng pangitain sa isang ina at may dala itong kumpol ng rosas. At sinabihan siyang sambitin ang rosaryo at ituro ito sa mga handang makinig. Sabi ni Juanito, nakatingin siya ngayon ng diretso sa sculpture ni Saint Dominic. Wala naman akong masabi. Hindi kami madalas magsimba nila Daddy at hindi rin ako masyado exposed sa mga words of God. Siguro isa sa mga dahilan kung bakit ako napunta sa panahong to ay para maunawaan ko at makilala ko ang Diyos. Dahil sa panahong to, halos lahat ng tao ay naniniwala at nananampalataya sa Diyos. Nakakalungkot lang isipin na sa paglipas ng panahon, maraming mga kabataan na tulad ko ang nalalayo na sa Panginoon. Sa tuwing may problema ako, nagdadasal ako sa Panginoon. Alam kong nariyan lang siya at lagi niya akong ginagabayan. Minsan iniisip ko na mas maraming pagsubok ang nararanasan ng ibang tao, pero hindi pa rin nasisira ang tiwala at pagmamahal nila sa Diyos. Dagdag pa ni Juanito, tapos ngumiti siya sa akin. Hindi ko rin mapigilan mapangiti. Ngayon lang din ako nakakita ng isang lalaking may takot at may malaking pagmamahal sa Diyos at may bonus pa, ang manly tingnan ng Adam's apple niya. Gabi na nang ihatid ako ni Juanito sa dormitoryo. Nakasara na rin yung mga bintana sa itaas, pero nakita kong may kaunting liwanag pa sa kwarto ni Madam Olivia. Hindi pa siguro siya tulog.
Maraming salamat sa oras na iyong inilaan para sa akin, Binibini. Nakangiting tugon ni Juanito. Hindi ko naman mapigilang mapangiti. Mito, ang ibig kong sabihin. Mi, tulog na ako. <laughs> Palusot ko. Oh my gosh, be careful, Carmila. Yan ka na naman. Papasok na sana ako sa loob, kaso narinig kong nagsalita ulit si Juanito. Sandali, may gusto sana akong ibigay sa iyo. Narinig kong sabi niya, tapos may kinuha siyang color blue na sobre sa loob ng coat niya at inabot yon sa akin. Magustuhan mo sana. Dagdag pa niya. Napatitig naman ako dun sa color blue na sobre na nasa tapat ko ngayon. Dugdug, dugdug. Kinuha ko na sa kamay niya yung sobre. Para saan to? Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi nagulat ako nang makita ko si Helena na naglalakad papunta sa dormitoryo. Namamaga yung mata niya at parang ang putla niya. May bitbit din siyang bagahe. Napatigil siya nang makita kami ni Juanito sa tapat ng pinto. Napalingon naman sa likod si Juanito at nanlaki din yung mga mata niya nang makita si Helena. Bigla namang nanghina ang katawan ni Helena at bumagsak siya sa lupa at dahil doon, dali-daling tumakbo papalapit sa kanya si Juanito. Binibining Helena, ayos ka lang? Nag-aalalang tugon ni Juanito at pilit niyang ginigising si Helena na ngayon ay nasa bisig niya. Samantalang naiwan naman ako mag-isa sa kinatatayuan ko at nakatitig lang sa kanila. Mukhang hindi na naman ako makakatulog mamayang gabi ah. Hays! Dear Diary, tama nga si Juanito na mahirap talaga kalabanin ang unang pag-ibig dahil kadalasan mas pinipili ng ating puso ang dating tinitibok nito kaysa sa bagong tibok pa lang. Naiintindihan ko na na hanggang sa huli si Helena pa rin ang pipiliin niya. Naninibugho, Carmela.